Sumapit na ang araw ng pangakong muling mabubuhay ang Diyos. Kaya't buong galak natin itong salubungin. Buong galak, magpalakpakan tayo.
Patuloy nating pinagdidiinan na ang lahat ng mga gawain ngayong panahon ng Kwaresma at mga mahal na araw ay hindi gawain ng Konseresanto lamang. Ito ay gawain ng buong parokya, ng lahat ng mga samahang pangsimbahan sa pangunguna ng Sangguniang Pastoral ng Parokya, Tito Joey Robles, Father Jay, sa Commission on Liturgy, sa ating altar servers, sa ating mga lectors and commentators, extraordinary ministers of Holy Communion, Santa Isabel Music Ministry, sa ating mga usherettes, sa Knights of Columbus, sa ating R C M Sisters, sa lahat ng S P P C ng bawat baryo at ng bawat barangay dito sa ating parokya, maraming salamat po sa inyo. Sa mga kamarero ng mga tinanghal ng, na imahen ng Mahal na Birheng Dolorosa noong septenaryo ng Ina ng Hapis, at sa pitungput tatlong miyembro po ng aming samahan ng Konseresanto na walang sawang ang pagbibigay ng kanilang mga sarili, kakayanan, talento at kayamanan para magampanan ang ating mga gawain. Maraming maraming salamat po sa lahat ng kamarero na naririto ngayon. Muli po, maraming maraming salamat at ang panahon ng Linggo ng Muling Pagkabuhay, no, ang panahon na kung saan tayo lahat ay nagkakatipon-tipon at nagkakaisa at sama-samang nagpupuri sa pangalan niya, ay maging daan para sa ating pag-unlad, sa ating pagpapalalim ng pananampalataya sa bawat araw na ating tatahakin. Maraming salamat po.
Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Happy Easter po sa ating lahat. Ang sangguniang pastoral ng ating parokya sa pangunguna ng ating kura paroko, Reverendo Padre Vicente J. Lina Junior, ay taus-pusong nagpapasalamat sa mga nanguna, nagtaguyod at tumangkilik sa apat na pung araw ng paghahanda para sa triduo ng pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoon sa ating parokya. Naway ang pagdiriwang natin sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon ay magdulot sa atin ng ganap na kagalakan at kapayapaan sa puso at isipan. Maligayang Pasko ng pagkabuhay po sa ating lahat. Palakpakan at purihin po natin ang ating Panginoon.
Tayong lahat ay dalhin ang mabuting balitang iyan. Kaya nga banal na misa, para sa lahat, hindi para sa iilan lamang. Hindi ito isang palabas. Ito'y isang sakramento na laan ng Diyos para sa ating kaligtasan. At pakinabangan natin ang biyayang ito at papagbungahin, ibahagi natin sa bawat isa. Amen.